Ito ang sasagot pag nagkasakit ka. Ito rin ang magpuprotekta sa family mo. Pag nawala ka, may maiwan sa family. Okay, Gilibers. Ano nga ba sinasabi nilang pay yourself first? And ilang percent ba dapat yan? At saan ba dapat mapunta yan? Okay? So, sa formula na nakikita natin lagi, di ba, meron tinatawag na twenty percent or iba naman ten percent. You pay yourself first. Lagi natin naririnig yan. Ang ibig lang po sabihin ng pay yourself first is a certain percentage of your income mapunta sa sarili mo. Okay? So, anong gagawin natin dun sa twenty percent? That is for your personal growth, to secure your retirement, or build an asset that will give you income. So, yan mga pagpipilian natin pag sinabing pay yourself first. Kaya sa lahat ng mga hindi pa nagpe-pay yourself first, eto, pwede tayong pumili po dito. So first, para sa learnings natin, pay yourself first is, for me, it includes na pwede tayong bumibili ng mga learning materials para mas matuto tayo. It's okay to buy book. It's okay to buy online courses. It's okay to pay seminar. Okay? Parang ngayon, may kausap ako, sabi niya, Doc, attend ako ng seminar mo, kahit mahal yan. Uh, pag-ipunan ko yan, gusto ko kasing matuto. Okay? So, this pay yourself first, first category is makakatulong sa sarili mo mag-improve ka. Parang you are investing for yourself so that pag natuto tayo, nagkaroon tayo ng bagong skill, it's easy for us to earn more money. Okay? So second, pay yourself first. Ito, pwede tayong pumili. First, pwede kang kumuha ng Kaiser mo. Like po sinasabi ang Kaiser. Kaiser, three in one yan. May healthcare ka na, life protection ka na, may investment ka na. If you will be paying monthly, for example, ang lowest plan natin dito, ang lowest po natin to pay from bracket ng ten years old to forty years old, the lowest plan is two thousand six hundred forty-seven only. Imagine mo, you are working so hard. Kahit nasa abroad ka, itong two thousand six hundred forty-seven pesos na yan, one form to pay yourself first. Or kung edad forty ka na, at ako kasi late na ako nag-start, so that's three thousand five hundred twenty-nine, I think. Okay? So, Kaiser, it's one way para to pay yourself first. Alright? Kaya kung wala ka pang Kaiser, ito na yung pinakasimpleng pwede mo simulan to pay yourself. Kasi ito, ang sasagot sa future mo. Ito ang sasagot pag nagkasakit ka. Ito rin ang magpuprotekta sa family mo. Pag nawala ka, may maiwan sa family. Di ba? Amazing, di ba? Pay yourself first. Tatlo ang sinaserve niya sa'yo. Another way is, you can build your paper assets portfolio. So, kung gusto mo, bumili ka ng shares sa mutual funds, stock market, pwede yan. At least a part of your twenty percent. Kung gusto mo, uh, Doc, ayokong puro lahat sa paper asset. For example, mag-Kaiser ka and meron kang mutual fund, it's okay. May Kaiser ka plus may stock market ka and other paper assets, it's okay. Pasok pa din yan sa twenty percent mo. I'm very sure of that. Alright? Another is, you can save for your future business capital. For example, meron ka talagang dream business. Kaya lang di mo masimulan, wala kang pera. Sabi ko nga, do not start by borrowing money. Binago na po natin yung ating patakaran, prinsipyo ni Doc. Kung meron ka talagang gustong simulan, na gustong i-venture, mas masarap, pinag-iipunan mo yan. That's coming from your twenty percent. And next, pwede rin tayo magkaroon ng apartment, magka-, magbigay sa'yo ng passive income zone or any, kung gusto mong may building ka, whatever na gusto mong ipagawa, twenty percent, pwede mong pag-ipunan para doon. Alright? And of course, marami pang ibang paraan to pay yourself first. Start with twenty percent. Pumili tayo saan natin ilalagay ang twenty percent ng income natin. Ang mahalaga, matugunan yung pangailangan mo ngayon, then pati future mo na paghahandaan mo, nag-grow ka rin because of that twenty percent. Okay? Let's go, let's go. And sa lahat pala na gusto mag-join sa atin, I am the Rockstar. Mag-P M ka lang sa personal F B ko. Yan po ang personal F B. May mga free trainings po tayo na makakatulong sa atin. Let's go, let's go. Kape po tayo.